Ng camera. Shit, why? Ala, ayaw mag-back, guys. So, ayan yung building. Kung makikita nyo, ayan, gumuho na. Old building kasi yan. Condominium yan. Diyan nakatira yung kamag-anak ng amo ko, shit. Pero nasa Heping sila. Yan, yan yung kinalabasan ng lindol ngayon. Nagsimula kahapon hanggang madaling araw, hanggang ngayong umaga pala. So, ayan, may mga media, oh. So, may mga media. Yun. Yun. So, ayan yung building, guys, oh. So, after dito, lilipat tayo sa kabila. Hindi mag-back. Ayaw mag-back. Hala, ano nangyari dito sa cellphone ko? Hala, ayaw talaga niyang mag-back. Shit. Back shit. So, ayan guys, oh. Sinisimulan na nila. Ah, grabe talaga, guys. Baba kita, nahirapan ako eh. Oh, so may mga tao din, ayun. Ayun, mga nanonood yung iba. Ito yung naging ano, epekto, ayan oh. Bagsak talaga siya. Hindi rin naman makakatulog at nakakatakot, ayan. After nito, lilipat tayo sa iba, guys, ah. Kasi madami na namang naapektuhan dito, guys, as in. Ay, shit. Ano ba nangyari dito? Yan, uminit na, guys. Hello?
So, yan yung epekto. Ayaw mag-back. Nakakainis, guys. Ayaw mag-back ng camera ko. Ah! Kainis talaga. Ang init ng pwesto ko, guys. So, nakarami na ako ng guys. <laughs> Ito, ito, yan. Nakikita nyo. Bumagsak talaga siya. Meron pa ditong isa, yung hotel. Ala, yun oh, as in. Yung puwet niya, yung huli oh. Ala, kawawa naman. Meron kayang na ano dyan, apektuhan sa first floor. Kakatakot kasi kanina, as in, shake-shake talaga. Ayun oh, tinan mo yung ano nung pader. Ayan, shake na naman. Ayan na naman. Meron na naman, guys. As in, Diyos ko po. Yung isang building na yun, oh, ayun. Ano din. Akong iyaw, oh.
不是这点，你这向前走，左边，向前走，那个路口，公正街那个卖刚刚红茶卖那一栋。
哦，OK，好。还有一个那边，对不对？
哎，那个路，想看看就看。
好，等一下， <laughs> 我在这里，谢谢阿公。Meron pa nga daw isa doon. Ayan, media. May ano na, ayan oh, guys. Grabe ang epekto na naman ito. Oh, mas malala ngayon kasi nung nakaraan, ilang building yung na ano, tapos isang Pinay nga yung nasawi. Ngayon, halos sa loob ng isang buwan, ngayon lang namin naranasan yung ganito na halos mag-ano, araw-araw. Tapos minu-minuto, segundo pa pala ang ano, ang pag-aftershock. Grabe. Kakatakot dito, oh, sa Hualien, guys, as in. Pero sanay na rin eh. Sanay na din yung ano eh. Ang nakakatakot talaga yung pag bumagsak yung ano mo, building na tinutuluyan mo. Kaya yung sa amin, natatakot din ako dun sa amin. Ito guys, oh, kita nyo, oh. Yan, oh. Crack-crack na din yung mga pader, oh. Iba kasi yung ano ngayon, parang nag-aalboroto yung lupa, yung ilalim.
Tapos kapag nasa taas ka, third floor, fifth floor, seventh floor, yung pader as in ramdam na ramdam mo na gumaganon. Ah, nakakatakot as in talaga. So lilipat tayo sa kabila guys ah. Lobat pa naman power bank ko. Tingnan natin dun daw sa kabila. Anuhin muna natin, paabutin lang natin ng 10 minutes. Ayaw mag-back kasi. Ay, ayusin ko nga muna din cellphone ko. Yan oh. Grabe ang pinsala ngayon guys. Grabe as in talaga. Ayan, patong ko dito. Ayan yung ano. Inaano na nila, nagsisimula na sila oh. Galing nga dito eh. Pagka ano kaninang madaling araw, nakita ko rin yung mga live, may mga nag-live. Tapos, inano ko, sinearch ko din. Kaya naalaman ko yung ibang ano, dito lang din sa Hualien, grabe. Tapos ito pala, napakalapit oh. Gilid lang ng ano, hospital. Ay, 有人在里面那个。没有，没有，没有。
不会不会都没有人在里面吧？那么多户啊。
没有那么多人。
你是说早就搬了？
马上。
上一次就搬了，可是他上次有倒吗？没倒嘛，他是今天才倒。哦，他已经是危楼了。哦，所以，哎呀，所以，哦，那个时候是黄标，黄标还是有人敢住啊，黄标嘛，就是维护一下就可以了。
有没有人住我不知道啊，但是大部分都
哎呦，所以贴那个还，所以贴那个还是很重要。
什么时候？七点，对，
今天才倒，对不对？
对啊。
对啊，所以贴那个真的很重要。
七点差不多早上。
因为对，因为他有给你公告，你看如果没有跑，现在就完蛋了。
嗯，
哦，哎，还好通风走到那个好好多户呢，那个救援的话也很难救哎。
很多退休老师都在这里面住的。
真的假的？
我有一个，哎呦，还有，还有。
真的，他这栋叫什么名字啊？
统帅大楼。
哦哦，这栋叫统帅啊。
嗯。
所以他是今天才倒，他之前只是危楼，所以他贴那个还真的很重要哦。贴那个，你看贴那个叫你要搬，真的是要搬的。
Ah, ibig sabihin nung nakaraan na ano na daw ito.
跟那栋也是 啊， 那栋叫 华尔街的样子，那栋为什么没倒呢？
Tapos ngayon, parang siguro may ano na siya.
他也是给他贴 红单 呢。这栋好像在 华尔街没有倒啊，你看看
Tapos ngayon nga is natumba na.
没有倒呢，只是剥落的很严重而已。
Ngayong umaga. Oo, oh, paano?
嗯。
Ayo, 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 ayo. Pitsan, pitsan. Oh, ayun, meron pa nga guys. Ayan, oh. Diyos ko po. Ah, hindi rin kami pwede matulog dun sa amin. Nakakatakot tuloy magtrabaho, guys. Ayun oh, gumagalaw yung mga ano.
Kasi maraming old building dito, guys. Ito pa, oh. Ito nga. Ano ba to? Katabi ng ano to eh. Ito, isa pa. Kawawa naman yung isang ate, oh. Naglalakad, parang pagod na pagod. Parang di pa kumain. Bilhan ko kaya ng pagkain, guys. Saglit lang, ha. Nakaupo to kanina dun, eh. Di ko alam kung sinusundan ako. Charot. Teka lang, anuhan ko. Hindi pa rin ako nag-aalmusal, guys. So, ito yung isang hotel, eh. Katapat ng McDonald. Ayan, oh. Oh, grabe talaga. Ang pinsala, ano. Saan ba? Ayan, ayan. Ayan, oh. Kita niyo yung pader, oh. Ay, parang sinusundan nga ako ng mama na to, ah. Yan. Ayaw kasi mag-back ng camera, guys. Ayun yung lalaki, parang sinusundan ako. Ay! Ay! Shit! Oh! Lakas, guys. Oh! Grabe! Ah. Na yung ano na, ayan pa, meron. Grabe talagang building dito. Oh, nag-aano pa. Shaking, shaking, guys. Ayan, ang lakas, ang lakas. Oh, mayanig. Umaano yung, umaalsa, guys, yung lupa. Kasi parang ito ang fault line eh. Andito ang fault line ba? Dito yung fault line. Grabe. Kakatakot. <laughs> Wala pa tulog, guys. As in, yung magdamag na ano. Grabe.
Ah, manood na lang kayo ng live. Watch my live. I'm here in the Hualien and ayaw gumana ng back camera ko. So, ayan. Kawawa naman yung ano. Bilhan ko muna pagkain, hindi pa rin ako nakain. So, bye-bye muna. Babalik ako later.